Sa ganito ma'am na mahigpit yung competition, 'di ba, kasi ang dami ng beauty parlors, ano yung parang paano siya hina-handle?
Mm.
Um, actually po, alam ko pong marami po ang mga ganito ang negosyo,
Mhm.
Mm.
pero hindi ko po sila tinitignan as my competitors.
As competitor, mhm.
Mm.
So, kas tulong ko po sila para magpalaganap po ng, ng kagandahan,
Mm. Oo.
Mm, uh-huh.
ng mak- kasama ko sila para makapagbigay ng livelihood sa mga nangangailangan.
<laughs>
Mhm.
Mm.
Siyempre po, alam nyo, sa totoo lang, laki po ang saludo ko sa mga nagnenegosyo kasi ah, malaking bagay po yun na nakakapagbigay kami ng livelihood program sa mga
Mm. Hmm,
Mhm, tama,
tao,
mm.
oho, mhm.
nakakapagbigay kami ng trabaho. So, hindi ho madali ang magnegosyo pero talagang saludo po ako sa lahat ng nagnenegosyo.
Mhm.
Ah, kaya hindi ho natin sila kakompetensya.
Oo, actually oo.
Ayan, shout out.
Shout out po, hindi tayo magkakakompetensya.
<laughs>
Oo, ah,
<laughs>
Ayan, kaagapay.
pangalawa na, pangalawa na si Ma'am Belle dun sa nagsabi reme- ay hindi pa tayo magka-partner nun, ka-partner Wella, na sabi niya, "No, hindi ay, ah, hindi ko sila tinitingnan as competitor.
Mm.
Kumbaga, ah, parehas kami ng intensyon dito."
Mm.
So ayun oo, na na
Na tumulong.
Tumulong.
tumulong. So kaya nga na nakakatuwa na sana ganyan yung mentality natin.
Oo.
Opo, opo.
Kasi merong iba na as in competitor kung tingnan nila yung, ah, nasa kasal
Mm.
Ah,
Nagsisiraan pa yung iba, 'di ba?
oo, kaya nga na na sana'y hindi.
<chuckles>
Kaya nga maganda yung sinabi niyo na, ah, pareho kami ng layunin na makapagpaganda, makapagbigay ng trabaho, 'di ba?
Mm. Hmm.